Bird, laro kayo ng pambabatok, yung batok.
O sige, yung magsusuot ng helmet.
Ayun, oh, may helmet na pala, sakto. Sige, sige.
O sige, para hindi masakit, no?
Manonood lang ako, manonood lang ako, tatawa lang ako.
Ganito ba magsuot? Ganito?
Mali yun, tanga.
Ah, paano ba? Ganito?
Ganyan.
Paano nga? Ah, ah, sakit.
Ganyan.
Ang sakit naman yung tusok.
Ano?
Ah, wala pala eh.
Wala pa. Aray.
Ganito ba yun?
Oo. Upo ka na.
Sige. Ikaw?
Mm, tama.
Hmm, kaya.
Uy, tumayo ka. Ayaw mo po ka.
Umupo ka, pare.
Oo nga eh. Si Bibi.
Ako naman.
Oo nga naman.
Lali ka, idol.
Ayoko eh.
Malakasan to.
Nagbibideo lang ako, baka mamaya mahilo pa ako eh.
Tama.
Oo nga, ang tama naman.
Kayo na lang, kayo na lang, kayo na lang.
Mali naman, uy! Mali!
Ay, mali ba? Ako nga pala, nakalimutan ko.
Mali.
Sorry, sorry.
Mali ka.
Ikaw.
Kaya ka.
Kaya. Kaya ano? Alam mo, ha?
Wait lang, wait lang.
Upo ka na.
Wait lang. Bago ba?
Kasali ka pa, matatagal mo.
Oo nga. Talikod ka talaga.
Ah, si Paul kasi!
Sige. Hindi kami sisipa.
Si Paul! Ah! Intay.
Tama, ito.
Intay, bitay mukhang burol.
Manny Pacquiao.
Ito.
Mali.
Mali!
Mali, sige.
Ito po. Walang sipaan.
Sige, sige,
Sige, ako na akin.
Lugi ako.
hampasan niya, hampasan.
Ito.
Wala!
Eh.
Hindi, pero no. Ay, gago na zero.
Hindi, ganyan talaga.
Ito.
Tama.
Di kaya masakit yan mga bird?
Hindi, oh, isa pa, one more time.
Ano ba?
Di ba, hindi masakit yun. Kaya, kaya masasabi ko sa mga kabataan dyan, huwag niyo kami gagayahin.
Di ba lang masakit pare?
Oo nga, tama lang yun.
Mamamatay kayo. Yun, okay. Ga.
Lahat kasi, para maganda, para maganda lahat doon upo, para di malaman kung sino yung bababatok.
O, sige.
Dali, dali.
Una ako muna, mamaya ka na.
O, sige. Lo, wala ko ba kasali ako?
Kasali ka naman.
Ano gagawin ko?
Upo ka na. Upo ka na.
O, sige.
Sampung piso na lang. Eh, kaya na muna. Ano, ayaw mo ibigay yung ano.
Ikaw. Wala pa. Ah, wala pa ba?
Wala pa nga eh.
Wala pa ba?